Oo, pader lang.
Ah, ito lang gate niya?
Dalawang gate. Tingnan mo, pinaano pa yan, oh. Pinama. Yung ang dami palang bunga ng ano, katuday. Noong sinasabi sa akin ito, 50 mil lang. Noon, noong Panahon pa.
Panahon pa.
Ito lang, kukunin mo na.
Saan punta, Dalton?
6-7 Farm.
Saan? 6-7 Farm?
7 Farm.
Amo, majay bagbaga nga, jay,
6-7!
Ano yung pangalan ng farm mo? Ano yung pangalan ng farm mo?
6-7! 1, 2, 3, 6-7!
Ngayon.
Kabayo, kabayo.
Hindi kabayo yan. Kambing. Oh.
Meron ako kambing. Ako na. Ako magbibideo.
Ako na.
Ako na.
Ako na.
Ako na.
Mauna ako sa inyo. Mauna ako.
Yan. Magbibideo kami dalawa.
Oh, maambon na.
Mag-i-inspection yung mayora ng farm.
Parang sarap mag-trail dito. Mag-bike.
Vlogger ka, vlogger?
Ayan.
Basta yung baboy. Ayan na, jay bunga ti, ay, pipino, punti pipino. Dagita ti punti pipino.
<laughs>
Papa, sana dito na tayo?
Sa 6-7 farm. <laughs>
Bakit dito na tayo?
Wala.
Ay, may baboy dyan, tita, oh. Di saan mo balak ilagay yung piggery dyan?
Okay. Konti lang muna.
Saan ito?
Subukan mo. Oo, dyan. Konti lang. Kasi kung marami sabi.
Oh!
Tinapakan na.
Ano yun?
Ano yun?
May nakatanim dyan! Ano yun, tita?
Huwag mong tapakan yung tanim.
Nakakawala yung sili ni Papa Lulos mo. Wala na. Siling ano, labuyo?
Wala naman, hindi.
Ano yan, Rica?
Oh.
Labuyo?
Labo yan.
Tate? Kami pa?
Tukmum no eh.
Banji?
Tukmum.
Ay.
Anong binibidyo mo? Sesend mo ba kay Papa Lolo yan? Ha? Si Kuya bilang binibidyo mo? Uy, matapakan niya yung tanim.
Ano to, Dalton?
Oo, mo ti dalami nga tinapay. Madiag ito nga may ti.
Kulungan ng Jezabel. Kabil minto aja yung kal ni. Ini ti formas na.
Kurang.
Kurang. Sinimba.
Dua.
Dua. Crack ni.
Yan. Gino naman. Tambay mo tad.
Bara na baraan ta semento ay ta block so naman.
Waterproofing ano.
Ini bakto man. Waterproofing.
4 liters lang ito. Kaya Uy.
Makayanan. Tada manin. Da merienda jay, da Bagyo.
Wa meron na to 5 ah, pero obra.
Lah.
<laughs>
Oh, tidak man. Di mo alat yang undong.
Agtuk ka no pala ang nalado nga nga daw.
Iya naman yung bagi Sprite.
Ano bagay ni Kaja tanga?
Ano mo?
Dapat na.
Sprite ako dapat tayo.
Dala yung Sprite kanya.
Di merienda yung tuwan eh.
Ya mati ko na ni Preda.
Miss friend.
Daldalos sakil.
Ano kay?
Preda. Maliwat ta Preda. Maliwat ta ni.
Lakay tayo mo.
<laughs> Naguyong ang kali. <laughs> Naguyong agdal tigag merienda. Tati kongkal, aldalusan na.
Tagop kila pangkati karni.
Pagmulan ka na ni Pukol. Ta. Gusto kal eh. Ini ako, pamayan na.
Ito piksa no, ito may buhos niya. May buhos na, piksa na yan. Malipit.
Una ta no uray dati pwede sarmin ay didan umuray abo tengel na.
Nangibuang nga tata niya.
Oh, ano na.
Di lagi pag gipom sinalit. Manalan.
Na, kung balik mo panalaan. Mo kaya mo ah. Nagpisa ko rin ako na ano kan. Nga may buwangan. Garte kita na yung nagabili niya.
Atin ko kandan tumulang ti nata silikon na.
Sino? Dapat ay imong kastalaang ni. Hindi mo talaga may usar tayo mo. Kapag ka makamagigura.
Ini mam lang aro din para trabaho mo yung.
Ito yung takal na kutsara, iba mo ron.
Patay.
Iko man nata ni adjust mo man.
Tantoy ko di katan niya, may sanya manamdaman niya.
Patakder na.
Wan, tanong tumangkin.
I sobrang na tanda na.
Tanggal, tiwana. Purmana.
Hmm.
Taman, boss.
Ito.
Basi niya.
Grow man.
Oh, basi.
Ang katong kumanay. Awan mo siya nga binanganak. Hindi ito na sisili. Sana maganda ka na madaan.
Kaya.
Hmm.
Mga
Yan na kalabasan. Hmm. Finish na sa loob. Finish. Yan.
complete.
Sa baba. Finish na. Yan. Finish na. Pipinisin pa dun sa bila. Hindi pa finish sa loob sa bila. Yan. Pinisin na lang. Tapos na. Tapos sarap na lang. Saka dito, kung ayusin na bukas. Lelebelin na lang to. Na dito. Bukas. Yan na. Ng kan project. Tatapos na tong project mo, Angel. Yung kan na lang pagkan matapos dito. Mapinis lahat to. Mga kanya dito sa taas. Yan. Tapos na yan. Yan. Yan ang pipinisin.
Ganyan, sino naman singkol.
No. Ayan, pasen. Finish. Finish na dyan sa loob, Angel. Ano na sa labas niya. Linis.
Garbis.
Finish na rin yan sa kabila. Ito na sa labas yung pipinisin. Uy. Yan.
Bugang pa dito niya.
Yan ang pipinisin. Sa labas. Saka dito sa taas niya. Yan na. Tapos,
Jadi finish na ito yung ato ng girl. Topping na.
Ngati kanadanggal. Bilog. Uno plat. Comment below, Angel. Finish na sa loob.
Manaw, kasi da kung manang mo na eh. Special na bisita kami kung mga <laughs>
Pupur da kita ko, Angel, ni. Tatlong itlog. Oh, tada. Pupur da.
Dakkel di nakita nga kayo.
Oh.
Ulog. Kami. Kami na kami mo.
Kano? Dita?
Ini kalau kurak ko. Maglang nga maray, nabarang nga tagiyan nan.
Ditoy?
Ala!
Dita?
Mana, kasi naguyas. Naguyas na banjay.
Adda kita mulog di alaman ta?
Da. Lata, lata ni. Mabakak kayo, alman.
Dada para tanggal. Di na nga puporda.
Dawi katoy ba? Inspector mi toy. <laughs> Didang leg, popor.
Pit, pit, pit pala ti bawang. Mis nga mangan kami kuman. <laughs> Di pa nga ako. Ade prosta, kung karne eh.
Pay nalaka, di maymaysa nga gargaraw nga mapan nagala ti ko, ah.
Aji mo.
Kabesa ta laeng.
Ayun, nandun to tugot ti kamuti tana, uray ka do pang ato ni. Ini Freddy nang gal, pupuor. Kalpas di ko nang gal, palitadan, yerwar. <clears throat>
Balingatan?
Iwaw mo na.
Ha? Ingatan.
Iwaw mo, tano ka. Uncle, basta ti pinamaya ko, uncle. Ay. Sinubrak latan, uncle, ta makamudan to nga mangputo din, uncle. Uri ko daming kabel, ikabil da ano nga stainless. Basta ti itsura na, uncle.
Buwang na kasi niya. Amo na ito dyan po, tanduna.
Hey, shout out from
Saudi Arabia. May palapasin na ta?
Nya. Eh, di pa ko ah.
Ay, kuya. Inject. Gawin siya lit niya, taray nga tarayin.
Magmagna ka gamin.